Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Ganda ng panahon ngayon, no? Ganito pala yung mga ano, magandang oras magmotor. <laughs> Hindi na masyadong mainit, hindi na masakit sa balat, tsaka mahangin. Yung pupuntahan namin ngayon, mga napuntahan na rin namin dati yun. Babalikan lang namin kasi dati medyo mabilis lang kami nung pumunta kami doon, hindi kami nakapag-overnight doon sa campsite. Last year lang kasi kami nung first time namin marating yun. Kaya naisipan namin na balikan ngayon para magawa ng full vlog. Okay, andito na tayo, Lucena City na ito. Okay din naman ang kalsada dito pagdating ng Lucena hanggang Sariaya, Candelaria, Tiaong. May mga ilang lubak man, hindi naman ganun kalala. Alright, liligo na tayo. Ito na yung papuntang Ecotourism Road.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again.
Ilang buwan din yung lumipas bago ko ulit makita ng ganito kaganda yung Banahaw. Ang ganda ng clearing, oh.
Make our love a story that would never end.
Panalo.
Never Thought I'd feel so alive looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die.
And mula dito, twenty-eight kilometers na lang. Halos forty-two minutes. Malapit na to. Kasi yung next na natin dadaanan, bypass road naman ng, kan- ng Candelaria. Kaya mabilis lang din. Kakaliwa na tayo papunta ng Candelaria Bypass Road. Dito tayo dadaan sa bypass. Maglalabasan ng mga estudyante. So, kakaliwa na tayo dito para paglabas natin, malapit na tayo sa Tiaong. Tsaka okay din naman ang kalsada dito, maganda ang daan. Plus maganda ang view.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna.
Okay, nandito na kami sa labasan ng bypass road ng Candelaria. Dito na tayo kakaliwa, papunta ng Tiaong. And mula dito, thirteen kilometers, almost twenty-two minutes, papunta dun sa spot na pupuntahan natin. So, let's go! Medyo traffic na dito kasi Maharlika Highway na to eh. Pero mamaya pagpasok natin dun sa may bayan ng papasok ng Tiaong, hindi naman na ganun ka-traffic ulit.
'Cause a love like this is rare.
Kakaliwa na tayo. Dito yung daan nun papunta sa San Antonio. Pagkaliwa natin dito, ito na yung daan papuntang Padre Garcia, Lipa, Batangas. three point eight kilometers na lang. Ito na rin yung daan papunta sa bayan ng San Antonio. Nasa dulong part na rin ng Quezon. Next time, hanap tayo ng magandang spot dyan. And kung may taga San Antonio na nakapanood nitong episode na to, comment nyo naman kung saan may magandang spot na pwedeng puntahan dyan. Ito na yun. Dito na tayo liliko. Ayusan uno, two, San Pedro, Aquino, Tamis, Tamisian, Bukal, Tiaong. Pero bago natin puntahan yung campsite, balikan lang namin yung lake dito. Kasi maganda dun talagang tumambay paghapon. Papakita lang ulit namin sa inyo para makita nyo dito sa episode na to. Kasi ang dami din dun mga tumatambay pagsapit ng hapon. Kasi sobrang nakaka-relax din yung view dun. Yan, malapit na dito.
Grabe, ang ganda rin talaga ng lugar na to. Kaya hindi rin kami nagsasawang puntahan to eh, kasi ganda nga ng view. Tapos masarap ang tambayan tulad ngayon, hapon na. Pagdating dito sa dulo, ito na yung napakagandang Tikub Lake ng Tiaong. Okay. Tapos meron ditong view deck. Pero mga, alam ko, nung huling punta namin dito, nung first time namin makapunta dito, may mga nagtitinda dyan, mga merienda, ganun. Kaya masarap talagang tumambay dito sa spot na to. Kaya pag napapunta kayo dito, pwede kayo mag side trip dito. Kasi malapit lang naman sa bayan. Pwede kayo magmotor, pwede rin nasa sasakyan kasi maluwag yung kalsada. Ay, wala na yung mga tindahan. Oo, wala na yung mga merienda-merienda dito. So hanggang ano na lang talaga. So papakita ko lang sa inyo. Oh, ito na yun. Hmm. Ito na yung pinakang lake. Ganda ni Banahaw, oh. Solid. Dati ang dami nagtitinda dito ng mga merienda pero ngayon wala na. Ganda, oh. Solid.
Running down the same road, hope it leads me somewhere new. Making up for lost time, gonna make it right by you. They said it would be easy, guess I never thought it through. My head's been in the wrong place when it should have been with you. All this time, it was never enough. So please slow down. I'm just trying to find my way back to you. I'm taking the long road, running on empty. I'll be better this time around. I'm going where you go. If you let me, I promise you better days. I'm taking the long Road, running on empty. I'll be better this time around. I'm going where you go if you let me. I promise you better days, only better days. Only better days. Better days. Only better days.